ngayon kung gaano na ako ka-dedicated ulit. Three days, three freaking videos, man. Crazy to. Isa pa, mga kahombre ko, meron akong sasabihin sa inyo regarding sa napapansin ko na dito kay Cherry White at saka kay Boy Tapang. Sigurado kasi ako na mas, ito yung pinaka-interesting part ngayon eh. Kasi syempre everybody wants to know dahil sila yung trend ngayon, di ba? Ganito yan. Mga kahombre ko, mapapansin nyo pong lahat na si Boy Tapang, syempre kaibigan ko si Boy Tapang. Nakatulong siya sa mga events ko at saka tinulo, pero tinulungan ko din siya. So, you know, balikan lang kami ng tulong sa isa't isa. Hindi ko yan para, para siraan sa inyo. Pero ito, bilang kaibigan ako ni Boy Ta- ni Ronnie, di ba? Tsaka ni Boy Tapang, gusto ko sabihin, Boy Tapang, alam mo bro, sa totoo lang, um, isa kang mahusay na bata. At at the same time, ikaw ay mahusay na influencer. Matapos matanggal yung Facebook mo and all that noon in the past, nung humingi ka ng tulong sa akin, tas saka doon tayo naging magkaibigan. You know, doon ko napansin na mahusay ka, okay yung pagkatao mo. In fact, from kumakain ka ng tae, kung ano-anong kinakain mo, to this is a big leap. Kahit ako, hindi ko kaya yung ganyan. So, you did well, man. Kaso lang, si Boy Tapang, mga kahombre ko, ay sobrang tang. Kung ano ang itinalino niya pagdating sa content, ganun siya pong kata sa tunay na buhay, lalo na sa kanyang buhay pag-ibig. Alam naman natin na na-K M J S po ito at uh, kung saan yung nakaraan niya, which kinontent ko din naman, yung tungkol doon sa ex niya na, na sugapa sa views, <laughs> sugapa din sa fame, di ba? So sa huli, ginamit lang din si Boy Tapang. Ngayon, Boy Tapang, grabe man. Ang nangyayari sa'yo ngayon, Boy Tapang, yan na naman. Bumabalik na naman yung pagkatanga mo, bro. Tulad nito ngayon. Ma- marami pa dyan na, iba, na mas maganda, mas maayos dyan sa kay Cherry White, pero si Cherry White ang pinili mo. Mapapansin nyo din, mga, at ito pa, isa pa. Si Cherry White, Boy Tapang this time ay kilala bilang manggagamit ng mga pangit. <laughs> So, alam mo yon bro. So, na, nalulungkot ako na Isin, isinangkalan mo ang sarili mo para sa content, which I understand because last month nga, di ba, inilabas mo sa vlog mo na ibinebenta mo na yung mga ginto mo kasi may gusto kang ipatapos sa bahay mo. And I understand that and I actually respect you a lot for, for that. Kasi hindi lahat ng influencers ay merong sarili nilang mga bahay na napatayo talaga. Saludo si tayo kay Boy Tapang sa part na yan. Kaso lang, bro, sa pagka na to, isa lang ang masasabi ko sa'yo. Tututukan kita dito sa, sa mangyayari sa'yo. Kasi alam ko na pagdating ng pag, pagkakataon, pagdating ng panahon, mai-stress ka ulit. For sure. Sigurado yan, man. So, kakailangan mo ng isang tulad ko na kaibigan. Okay? So, kaya ikaw, Boy Tapang, sige. Nandiyan ka na eh. Nakita ko nga, naghalikan kayo. So, pinatunayan mo ngayon sa mga tao na totoo na talaga to. Kasi kayo ni L J, yung ex mo noon, well, yung ex mo sa vlog, di ba? Uh, hindi kayo kahit kailan naghalikan. This time, ang dami mo ng beses nakipag lips to lips kay Cherry White. Kasi syempre, Boy Tapang, marami kang hindi alam kay Cherry White. <laughs> Sanay nga din siyang humalik sa mga medyo matatanda ng mga lips. <laughs> At marami pang iba na slowly lalabas na ang lahat. Ano? So, hopefully, Boy Tapang, ikaw ay hindi masyadong magtagal sa kahibangan mo na ito. Okay? Ayoko maglabas agad-agad ng foul na na ano, because you know, it's it's also fun. Ayoko naman maging hayop na sirain ko yung yung mga fantasies, mga dream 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 nyo na love team for for some stupid na na mga issue tulad ng sinasa, sinabi ko kanina, di ba? Ah, hindi 'yon. Hihintayin ko munang matapos ito. Hihintayin ko muna, Boy Tapang, na lokohin ka ni Cherry White. Which mangyayari yon, okay? Once na, Boy Tapang bro, sa sino bang may ayaw ng two hundred thousand likes sa Facebook? Tapos million mil twenty, uh, seven to ten million views sa Facebook? Bro, syempre wala. Syempre lahat yan may gusto ng ganun, di ba? Lalo na si Cherry White, bro. This is her freaking chance para makuha yung mga fans mo. Gets? Sana bro, hindi ka ganyang katanga kasi ang gagaw mas malala pa to sa sa mga pinagagawa natin sa Battle of the YouTubers. Buti pa doon kahit papaano pinag-uusapan natin yung mga kaganapan, di ba? Ito bro, wala to man. Nakikita ko po sa mga mata ni Boy Tapang na siya ay lunod na lunod sa puday ni Cherry White. <laughs> Sana na, sana rin talaga, Ronnie, this is your chance na talagang makatikim na ng ng poday, no? <laughs> Ng, ng isang magandang babae, di ba? Para sa, para sa mata mo. Kasi I know, man, alam ko na nangangarap ka rin lang, di ba? Kasi syempre, probinsyano, nangangarap ka ng mm, talagang yung makatas na poday, kakaibang poday, talaga, puta, maputi, ganito, di ba? Gano'n naman, right? So, hopefully, talagang mamukbang mo to, putang ina. Pag hindi, tang ina, man. Hindi na, i-unfriend kita niyan, Boy Tapang. <laughs> So, ganyan mga kahombre ko, isa pa. Para naman sa'yo, Cherry White, syempre, everybody knows na ginagamit mo lang si Boy Tapang. Everybody knows that, man. And ako actually, sobrang excited ako na dumating yung araw na lokohin mo si Boy Tapang at maghanap ka ulit ng mas pangit palalo. Tas yun ang gagawin mo na content. Doon ako excited. Alam ko naman, Cherry White, kung bakit ikaw ay hindi nandidiri sa mga pangit. <laughs> Di ba? Ikaw naman.
Matutuwa doon? Kahit kayo nanonood, tatanungin ko kayo, matutuwa ba kayo sa ginagawa ng tao ng ganyang gagawin sa inyo, sa partner nyo? Babastusin yung part, babastusin yung partner, partner nyo? Sobrang pagtanggol mo sa akin, hindi mo na namalayan na nasasaktan niyo yung tao. Bro, kung tunay mo akong kaibigan, nirespeto mo yung partner ko bilang isang kaibigan mo. Hindi yung tunay na kaibigan na pinakita mo sa akin. Kaplastikan yan. Sobrang laki ng mata mo, ganun din kalaki ang utak mo. Real talk yan. Right ko to na magsalita dahil syempre, partner ko si Cherry. Right? So ito na nga, meron naman nakikisasaw sa isyo. Pambansang real talker dito ng Pilipinas, yung mahilig mag-imbento ng salita para paniwalaan ng mga tao. Walang iba kundi si Makagago. Bagay lang talaga yung pangalan mo sa'yo, bro. Bagay lang talaga yung pangalan mo. Gago ka nga talaga. Napakalalaki mong tao, pero napakamarites mo. Ha? Ang dami mong sinasabi sa amin ni Cherry. Pinalagpas ka lang namin kasi anong sabi mo nung una? Boy Tapang, gawa lang ako ng video ha, hype lang. Sabi mo sa amin ni Cherry, hype lang ha. Nagtaka si Cherry kung bakit mo siya binanatan kasi wala namang ginagawa si Cherry sa'yo. Yun nga, dahil trending yung issue, nakisawsaw ka para magkaroon ka rin ng views. So, di ba? So, ayun, uh, ano man sinasabi mo sa amin, tinitira mo kami palagi, pinalagpas lang namin yon kasi naintindihan namin ni Cherry na hype lang. Kasi nagchat ka nga sa amin na, Boy Tapang, hype lang to ha. O, tuloy nyo lang yung ginagawa mo. So, hinayaan namin, pinalagpas namin yung unang mga sinasabi mo, natutuwa kami ni Cherry kasi hindi kami naniniwala sa mga sinasabi mo. Kasi nga, hype lang, di ba? Hype lang. So, yun. Dumating yung, sa sobrang hype mo, pati sarili mo, na-hype na rin. Gumawa ka ng part two kasi maraming taong nabilib sa'yo. Maraming taong uh, napabilib sa'yo sa mga sinasabing imbento. So, ang sinasabi, ito, babalikan natin yung lahat ng mga sinasabi mo sa akin. Ano yung sabi mo sa akin? Tanga daw ako. Oh, yan, tanga daw ako. Ano isa pa? Pangit. Ayan. Ano pa? Uh, ikaw tumulong sa akin. Ano pa? Uh, ikaw nagpasikat sa akin. Lahat ng yan, babalikan natin yan, makagago. Pasensya na ha, sa sobrang, sa sobrang uh, overprotective mo sa akin bilang isang kaibigan, nawala ka na sa passing.
Ha? Paul na lahat ng mga sinasabi mo, bro. Bro, hype, hype lang dapat gawin mo. Pero yung ginagawa mo, pamabastos sa amin sa sarili namin ni Cherry, binastos mo na pati, pati yung pagiging tropa mo sa atin. Tama ba yung ginagawa mo? Kung tunay mo kung tropa, makinig ka, pakinggan mo to. Mas matanda ka pa sa akin, pero yung utak mo, apakabata ng utak mo. Ha? Sa, sa sobrang dami ng salapi mo, ang yung kulang sa'yo, yung utak mo kasing laki na lang singko. Ha? Yung utak mo kasing laki na ng singko. Sa dami mong salapi. Ha? So ito, pakinggan mo ito mga agaw. Ako inis na inis ako sa'yo eh. So ito, ano sinasabi mo sa akin? Ha? Ikaw ang nagpasikat sa akin. Sure ka dyan? Ikaw nagpasikat sa akin? Saan? Sa Battle of YouTuber? Kayo, ako ngayon nagpasikat sa inyo eh. Di ba? Doon na, doon simula sumikat yung Battle of YouTuber nyo. Huwag mo sabihin na ikaw nagpasikat sa akin. Tsaka, ano yung sinasabi mong ikaw ang tumulong sa akin? Ako ngayon tumulong sa inyo. Kung kumita ako sa inyo, mas laki yung kinikita nyo sa amin. Magkano ba yung talent fee nyo sa amin binibigay? Konti lang naman ha. Malaki ba yung binibigay sa amin? Hindi. Mas malaki yung balik sa inyo. Ha? So huwag mo sabihin na ikaw ang tumulong sa akin. Oh, thank you that tumulong ka. Pero huwag mo isumbat yan. Huwag mo sabihin na ikaw nagpasikat kasi pumasok ko sa Battle YouTuber, sikat na ako. May pangalan na ako doon, ha? Oh, may pangalan. Hindi niyo na kukunin kung di ako sikat, di ba? So huwag mo sabihin ikaw nagpasikat. So ngayon, an- ano pang sinasabi mo? Tanga daw ako. Tanga daw ako kasi pumatulog kay Cherry. Pumatulog kay Cherry kasi daw retokada. Ah, sobrang tanga ko daw. O, naintindihan kita kung ano yung mga tinitira mo sa, sa amin ni Cherry. Naintindihan namin, naintindihan ko yan kasi nga, ang akala mo lang bro, na yung, itong content namin ngayon ni Cherry, scripted lang. Kagaya ng pag, kagaya ng pagtanggol mo sa akin sa nakaraang issue dun sa piki na, piki na jowa ko. Oh, masaya ako doon, tinanggol, tinanggol mo ako. Pero ngayon bro, mali na mali na ginagawa mo. Pinagtanggol mo nga ako, binastos mo naman, binastos mo naman ako. Binastos mo yung partner ko. Ah, sino ba matutuwa doon? Kahit kayo nanonood, tatanungin ko kayo, matutuwa ba kayo sa ginagawa ng tao ng ganyang gagawin sa inyo, sa partner nyo? Babastusin yung part, babastusin yung partner, partner nyo, kahit hindi naman totoo. Ah, kaila, alam nyo, hindi sana kami magsalita dito eh, pero sobrang nang ginagawa ni Makagago. Ha? Kailangan namin magsalita kasi kung hindi kami magsalita, paniniwalaan ni, ng mga tao ang mga sinasabi ni Makagago na imbento. Ha? Gusto mo i-post ko pa yung screenshot sa atin dalawa eh. Gusto mo i-post ko yung screenshot sa atin na anong sabi mo, hype lang gagawin mo? Hype na ba yung ginagawang pambastos sa mga babae? Ha? Makagago, meron ka ring asawa. Ano ka ba? Meron ka ring asawa, kung yan gagawin ko sa'yo, babastusin ko asawa mo, matutuwa ka ba? Siyempre, hindi ka matutuwa, bro. Hindi ka matutuwa. Di ba? Hindi ka matutuwa kasi asawa mo binastos. Ganun rin ang nararamdaman ko. Na binastos mo ako, binastos mo yung asa- partner ko. Ha? Kaya, kung, it, kung ngayon pa lang, dito pa lang, uh, magagalit ka sa akin dahil ito yung masasabi ko sa'yo, galit din ako sa mga sinasabi mo. Ganun lang din yung nararamdaman ko sa nararamdaman mo ngayon. Ha? Ngayon, ako mismo magre-real talk sa'yo. Hindi imbento, hindi kagaya mo na imbento yung mga real talk mo, makagago. Anong sinasabi mo kay Cherry? Malandi. Ah, ano pa dyan? Naretokada. Wala akong pakialam kung si Cherry pangit siya dati. Wala akong pakialam. Mas nangingibabaw kung yung pagmamahal ko sa kanya, ha? Kaya, anong sabi mo sa akin? Tanga-tanga ko daw kasi si Cherry yung pinili ko.
Bro, <laughs> parang hindi ka naman dumaan sa pagkatanga dati bago ka dumating ngayon sa tamang tao, di ba? Lahat tayo, hindi natin kasalanan yung pagiging tanga sa pag-ibig. Sadyang yung puso lang natin yung tanga, sinusunod lang natin yung puso natin. Kasi sino bang pumasok ng relasyon at alam yung ano yung mangyayari, di ba? Walang pumasok na relasyon na alam yung mangyayari na hindi maging kayo, di ba? So hindi katangahan yon. Normal yan, may merong ganun, ha? Sabihin mo, sa sobrang, ito nga, sa sobrang, bilib ako sa'yo eh. Bilib ako sa kabaitan mo sa akin kasi nga, overprotective ka sa akin. Sa sobrang pagtanggol mo sa akin, hindi mo na namalayan na nasasaktan niyo yung tao. Bro, kung nirespeto mo ako, bro, kung tunay mo akong kaibigan, nirespeto mo yung partner ko bilang isang kaibigan mo. Ha? Hindi yan, hindi yan respeto ang, hindi yan tunay na kaibigan ang pinakita mo sa akin. Kaplastikan yan. Lahat ng mga pinakita, kaplastikan. Kasi ngayon nga, tinira mo ako eh. Kaibigan ba tawag dyan? Tinira mo ako? Tama ba yung ginagawa mo? Ha? Sa sobrang laki ng mata mo, ganun din kalaki ang utak mo. Real talk yan. Ha? Kung ano na sinasabi mo sa mga tao para paniwalaan ka. Gumagawa ka ng mga imbento ng mga salita about kay Cherry. Ha? O ngayon, kinain ka rin ng social media. So kami, sinabi mo na, ah, ano, pera-pera lang kami ni Cherry. Eh, anong ginawa mo ngayon? Nakisawsaw sa, nakikisawsaw ka. Kasi nga, pera-pera din, di ba? For the views. Oh, nakisawsaw ka. Pambansang real talker ka daw eh. Pambansang marites ka rin. Laki-laki ng katawan mo, marites ka. Ha? So ano pa sinasabi mo sa amin? So bro, pasensyaan mo na kung ganito yung reaction ko sa naiinis talaga ako sa'yo eh. Alam mo, naiinis talaga kasi kabastusan na yun. Right ko to na magsalita dahil syempre, partner ko si Cherry. Right ko to na magsalita. Right kong ipagtanggol yung partner ko. Ha? Kahit kayo, naintindihan nyo yan.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, Dar Eds T V, and please do follow me on my TikTok account, Dar Eds T V. God bless everyone. See you on my next vlog.